Yung goat house. Yan. Good day mga ka-Agriventures. Ito na yung nakumpay natin nung nakaraan. Ito yung rinsone. Tubo na po do. Alanganin pa ikumpay kay di pa kay tagas. Grabe. You know. Rinsone. Ito yung ikumpay natin. Dagdag natin kasi na kulangan na tong kanding sa kumpay. Yan, ito yung Indigofera. Yan. Dito nakumpay na natin sa kabila. Yan oh. Dito naman. Mabilis din to tumubong Indigofera. Ah, dalawang buwan. Ito, after two months ito, pwede na ulit ito ikumpay. You know? Ato ni hawanan kay na mga balagon. Matay siya kaputan siya balagon, di siya katubo. Kini January anay pwede na sa ni kumpay usab. Natay gipabunga nga Indigofera to sa kabilang side nito. Gulang nagsugod ang bunga. Tagdaghan to manurok. Taas na kayo.
Shout out nga pala kay Sir Brother Louie Louie Mix Vlog. Dako na kay mong kanding diring gi pa-reserve sir. Sukay gatubo. Ka may nagtanong nga pala sa atin kung magkano yung presyo ng F one Anglo-Nubian. Sa ngayon po, wala na po kaming F one Anglo-Nubian, sir. Dati yung presyo ng F one Anglo-Nubian namin ay nagkakahalaga lang ng three thousand pesos. Sa ngayon, yung pinaka uh, pinakamababang upgraded namin ay F three po. Tig ano po, uh, ten thousand ang presyo ng F three namin na uh, backling. Bali ano yan? six, six to ten months hindi, bago namin i-deliver. Yung pagwalay namin sa kambing ay three months old, tapos i-release namin six to ten months o hanggang isang taon. May mga isang taon na kami na kambing na na-deliver. Yung pag-deliver namin ay motor. Motor yung gamit namin. Nilalagay lang namin sa kahon. Ito yung kambing galing kay uh, Orbistondo Nubians. Ayan. <laughs> Kaon dito. Asin.